Kasabay ng pagsalubong sa bagong taon, ang pagsalubong sa bagong buhay. Kanina, higit 10 New Year babies ang isinilang sa Fabella Hospital sa Maynila. Umaksyon si Renz Ongkiko.
Karamihan sa ating mga kapatid nakatutok sa pagsalubong sa bagong taon. Ang iba naman, naging abala sa pagsalubong sa bagong buhay. Dito sa Dr. Fabella Memorial Hospital sa Santa Mesa, Maynila, inabutan namin si Mary Ann na all smiles habang hawak ang kanyang sanggol. Isinilang si Baby Kashmir, 12:01 ng umaga kanina. Tingin ni Mary Ann, swerte ang pagsilang ng New Year baby.
Sign
Sign ng
ng magandang umpisa ng taon.
Masaya man ang asawa ni Mary Ann na si Wilson, batid pa rin niya ang hirap para kumayod para sa ikatlo nilang anak. Maaaring iwan niya na ang trabaho bilang construction worker at maghanap ng mas mataas na sweldo.
Abroad, yan.
Pangarap din ni Wilson para kay Baby Kashmir na maging doktor. Sumunod naman kay Baby Kashmir si Baby JJ na lumabas ng 1:00 ng madaling araw. Ang kanyang ina na si Jenaline, aminadong nahirapan sa unang beses na panganganak.
Mahirap pero nung lumabas siya, ang sarap. Nung nakita ko po siya, nawala yung hirap. Nung naranasan ko nung nilalabas ko siya.
Kung ang ibang ospital nakatuon sa mga naputukan, ang staff ng Fabella Hospital, pagsalubong sa bagong buhay ang pinagkakaabalahan.
Hanggang ngayon, mga 11 na po. Tapos meron kaming isang waiting. Tapos meron pa po kaming 3 in labor po.
At sa kanilang pag-uwi, dala nila di lang ang bagong miyembro ng kanilang pamilya, kundi isang bagong paghuhugutan ng inspirasyon sa buhay. Umaaksyon Renz Ongkiko, News 5.